Sa mga pangunahing balita, P W D natagpuang patay sa dagat sa Legazpi City. Lolo arestado sa pagtutulak umano ng iligal na droga. Lola arestado din dahil sa pagbebenta ng mga sangkap sa paggawa ng pampasabog. At mahigit dalawang libong individual isinailalim sa TUPAD Orientation sa Legazpi.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Biyernes, ikadalawamput isa ng Nobyembre. Pasintabi po sa mga manonood. Naaagnas na ng matagpuan ang labinwaybe anyos na P W D na napaulat na inanod sa isang creek sa lungsod ng Legazpi kamakailan. Kahapon nang matagpuan siya ng magkaibigang namimingwit sa dagat sa parehong lungsod. May report si Hercules Barbacena.
Mag-aalas kwatro ng hapon kahapon nang matagpuan ang bangkay ng labinnuwebe anyos na lalaking P W D sa dagat sa Barangay Lamba, Legazpi City. Kwento ng magkaibigang ito, namimingwit sila sa nasabing bahagi nang madiskubre nila ang naaagnas ng bangkay ng tao.
Namimingwit kami, tapos naglipat kami ng spot. Then, nakita na namin na palutang-lutang yung ano, yung bangkay.
Pakita po niya na ano, tinuro sa akin. Nakita ko agad pong bilog na talagang tao po talaga. Kaya pupunta namin doon.
Kaagad itong ipinaalam ng magkaibigan sa B F P Legazpi. Ayon kay Fire Senior Inspector Joris Ray Oyardo, ang biktima ay ang napaulat na inanod ng malakas na agos ng tubig sa creek sa kanilang lugar sa Barangay Ilawod East, Legazpi City, bandang alas dose ng tanghali noong Miyerkules, Nobyembre labing-walo. Agad naman daw itong kinumpirma ng mga kapamilya nito.
Immediately po, nung nag-report sa atin na may uh, nahulog o nalulunod yung kanilang kapamilya, nag-conduct na po tayo doon ng rescue immediately. Kaya lang hindi natin na nahanap dahilan po yung uh, mataas na tubig po doon sa, sa river.
Ayon naman kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Junior, tumanggi na ang pamilya ng biktima na isailalim pa sa otopsiya ang bangkay dahil sa aksidente lamang daw ang nangyari sa biktima na nahulog sa naturang creek.
After nag-lunch daw, kasi sanay po itong nag-sisi, nag-iihi at uh, naglalaro sa may creek doon sa barangay, uh, sa barangay fifteen. However, upon ano daw doon sa Purok sais, may nakakita na nahulog nga daw itong bata. Kaya lang di nila mahabol kasi maulan mga araw na yan. Tsaka mataas na yung ilog po baga dyan.
Nakaburol na ang biktima sa isang funeral home sa Legazpi City. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Arestado naman ang isang lolo sa Iriga City matapos na makuha na ng mahigit isang daang libong halaga ng shabu. Kasama umano ang sospek sa listahan ng P D E A watchlist sa naturang lungsod. May report si Angeline Dagta.
Arestado ang isang senior citizen na lalaki matapos mahulihan ng libo-libong halaga ng shabu sa isinagawang search warrant operation ng otoridad sa Barangay San Isidro, Iriga City, alas siyete trenta ng umaga nitong Miyerkules, Nobyembre labing-walo. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia, hepe ng Iriga City Police Station, ang sospek na si alias Dom, sesenta y tres anyos, residente ng naturang lugar at itinuturing na isang street-level drug personality. Nakuha sa kanyang posisyon ng labinlimang gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng one hundred two thousand pesos.
Prior to the conduct of uh, the anti-drug operation, mayroon na pong report sa concerned citizen na mayroong nagbabagsak dito sa kanya from, uh, I think, from other municipalities in Rinconada.
Matagal na umanong minamanmanan ng mga otoridad ang sospek na kasama rin sa listahan ng P D E A watchlist sa lungsod.
Gusto ko lang pong sabihin na yung ating mga kababayan na patuloy pa rin na involved sa illegal drug activities, whether selling or uh, uh, pushing or using, uh, malapit na po ang inyong oras. Bigyan nyo lang po kami ng pagkakataon pa at sisiguraduhin namin kayo na po ang isusunod namin. Ang ating mga kababayan dito sa Iriga ay nakikipag-ugnayan sa atin at akin pong patuloy na hiningi ang kanilang suporta. Tangani po na ining mga inibeltado pa sa illegal drugs, eh, sa tuya na pong magkawarakasan, magkadarakop, tangani pong mailigtas pa ang sa tuya na syudad sa huma kang illegal na droga.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Iriga C P S ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Sa Tabaco City, isang lola naman ang nahulog sa kamay ng otoridad matapos na magbenta ng mga sangkap sa paggawa ng pampasabog gaya ng dinamita. Ikinanta ang sospek ng mga dating nahuling ilegal na nangingisda sa lungsod. May report si May Encinares.
Arestado ang isang setenta anyos na lola matapos na makumpirmang nagbebenta ng mga sangkap sa paggawa ng dinamita sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay San Roque, Tabaco City, umaga nitong Miyerkules, Nobyembre labing-walo. Kinilala ang sospek na si alias Lisa, residente ng nasabing lugar. Nakumpiska sa posisyon niya ang humigit kumulang labing dalawang kilo ng ammonium nitrate, apat na metrong time fuse at limampung blasting caps.
Ang impormasyon lang po ay uh, sa labas naman ng Tabaco yung mga nakakalap nating impormasyon na uh, talamak yung uh, blast fishing diyan po sa area ng uh, lugar ng sa may Rapu-Rapu at diyan sa mga Karatig uh, isla. Dito lang po manggagaling sa lugar ng sa Tabaco, then uh, ibibenta po ito sa mga mangingisda labas sa Tabaco. Ganun po yung kanilang uh, nagiging uh, transaksyon.
Naging matagumpay naman ang nasabing operasyon dahil sa pinagsanib puwersa ng Albay Maritime Police at Tabaco City Police Station. Batay naman sa ulat, ikinanta ang sospek ng mga dating nadakip sa illegal fishing.
Matagal na po ito, halos umabot na ito ng halos kulang-kulang isang taon na talagang ano siya, under surveillance siya kasi nga matunog na po ito. Matunog na. Of course, doon din naman nagsimula ito sa mga kababayan natin na minsan nahuhuli doon sa illegal fishing. So nakapagbigay sila ng information at uh, maliban dyan, na-confirm din ito ng mga ibang uh, ano natin, ibang mga kababayan na naninirahan doon sa vicinity ng area. Kaya malaki ang pasalamat namin doon sa sa concerned citizen na nag-tip sa amin na ganito nga, uh, involved nga ito si si Akalisa doon sa ano ito, sa illegal uh, ano ito, selling of ano ito. Uh, ito yung mga raw materials na ginagamit sa paggawa ng bomba.
Siniguro naman ng otoridad na nakatutok ang kanilang himpilan sa pagsugpo ng kriminalidad sa lungsod. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Tabaco C P S ang sospek at sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act nine five one six o Illegal Possession of Explosives. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Susunod, Rank one Most Wanted Person ng Bicol, arestado sa Pioduran. At mahigit isang daang rebelde sa Sorsogon, nagbalik loob sa pamahalaan. Yan iba pang balita sa pagbabalik ng Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil may ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Napasakamay na ng otoridad ang tinaguriang Rank one Most Wanted Person ng Bicol sa ikinasang operasyon kahapon sa Pioduran, Albay. Bukod sa kasong pangahalay, nahaharap din ang sospek sa kasong pagpatay at pagnanakaw. May report si Danica Garcia.
Arestado ang isang kwarenta anyos na lalaki na tinaguriang Rank one Most Wanted Person ng Bicol sa ikinasang intelligence monitoring ng Pioduran M P S at Polangui M P S katuwang ang Provincial Intelligence Unit ng Albay Provincial Police Office sa bayan ng Barangay Gabon, Polangui, Albay kahapon. Kinilala ni Police Captain Franz Joseph Tendongan, officer in charge ng Pioduran Municipal Police Station ng sospek na residente ng Barangay Basicao Coastal, Pioduran, na pansamantalang naninirahan sa mga kamag-anak nito sa Barangay Gabon, Polangui. Naharap ang sospek sa kasong statutory rape dahil sa pang-aabusong sexual sa kanyang menor de edad na pamangkin sa loob ng halos pitong taon.
Reported po yung uh, case po last uh, June twenty-four, twenty twenty-five and na-file po siya ng June twenty-seven, twenty twenty-five din po. Pero yung uh, pangyayari po natin is uh, repeatedly po nangyari for started last twenty nineteen pa po, twenty nineteen hanggang twenty twenty-five. So maraming taon po uh, namolestya po yung uh, biktima po natin.
Bukod dito, may nakabinbin din umanong kasong robbery at frustrated murder ang sospek.
Siguro ang masasabi ko po sa mga magulang po natin or mga guide, uh, guidance po natin, guardians I mean, ay sana po ang mga information po na nasasabi po ng mga kabataan, kung meron po ganitong insidente, ay sana po seryosohin po natin. Ang biktima po natin ngayon sa kasong ito ay once na rin po na nagsumbong sa kanyang parents pero hindi po siya pinaniwalaan. So maging sensitive po siguro ang mga parents po natin kung may ma-receive pong ganitong information, pag alam po agad sa kapulisan, nang sa ganun po ay magawan po natin ng paraan at may report po natin. And very uh, traumatic po yan, lalo sa mga kabataan, hindi po yan uh, basta-basta makakalimutan. Kaya sana po matulungan po natin sila na mag-report para sa ganun po ay uh, masampahan po ng kaso kung sino man po ang talagang uh, dapat makasuhan.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Pioduran M P S ang sospek para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Mahigit sa isang daang miyembro ng rebeldeng grupo sa Sorsogon ang boluntaryong sumuko sa pamahalaan. Kasabay ng kanilang pagsuko, nabigyan sila ng iba't ibang tulong para muling makapagsimula sa buhay. Si Rose Bilista sa buong ulat.
Isang daan at anim na pung rebelde at aktibong taga-suporta ng C P P N P A N D F ang dumalo sa Ceremonial Withdrawal of Allegiance and Reintegration of Former Rebels sa Sorsogon Provincial Gymnasium kaninang umaga. Ayon kay Police Major Arwin Destacamento, tagapagsalita ng Sorsogon Police Provincial Office. Kasabay ng pagsuko, nakatanggap ang mga dating rebelde ng financial assistance mula sa Kapitolyo, kabilang ang iba pang benepisyo sa ilalim ng Transformation Program tulad ng local amnesty, kabuhayan, groceries, bigas, pabahay at psychological support.
Aside dyan po, ma'am, mayroon po tayong mga other agency na mayroon ding mga uh, support or uh, mga benefits na ibibigay sa kanila like ng uh, DOLE. So sila po din po, ma'am, ang uh, magbibigay ng mga livelihood program, livelihood uh, assistance dito sa mga former labor natin. And doon naman sa TESDA, so sila din po ang magbibigay, ma'am, ng mga skills training, ano po, para at least itong mga kaibigan natin na returnee, so at least mamumuhay na sila ng normal.
Ang seremonya ay personal na dinaluhan ni P N P P R O five Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Junior bilang kinatawan ni Acting P N P Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior
Under ng uh, provincial government, mayroon tayong uh, Interagency Task Force Katrangkiluhan na kung saan mas in-enhance itong programa para at least matutukan itong ating mga kaibigan na nagnanais magbalik loob sa gobyerno.
Samantala, patuloy pa rin ang paghikayat ng otoridad sa iba pang aktibong miyembro ng komunistang grupo na piliin na ang matuwid na daan para sa mas mapayapa at ligtas na komunidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Para makatulong sa unti-unting pagbangon ng mga naapektuhan ng super Bagyong Uwan sa Tigaon, Camarines Sur, nagbigay ang D O H Bicol ng ngayong araw sa health, ng health commodities sa Rural Health Unit ng bayan. Nagkakahalaga ang naturang tulong ng seventy-six thousand six hundred forty-seven point three six pesos. Kasama sa mga ipinadalang logistics ay gamot, water purification tablets, water containers, hygiene kits, surgical mask at breastfeeding kits. Personal itong itinurn over ng Public Health Preparedness and Response Unit, Health Emergency Management Services ng naturang ahensya. Sa ngayon, patuloy na nakikipag-ugnayan ang D O H Bicol sa mga L G U ng mga apektadong lalawigan para makapaghatid ng tulong. Sa ibang balita, isinailalim ngayong Biyernes sa Tupad Orientation ng DOLE Bicol ang mahigit sa dalawang libong individual mula sa Legazpi City. Dumating naman sa pagtitipon si Mayor Hisham Ismail na nagbigay naman ng makahulugang mensahe sa mga benepisyaryo. Narito ang buong ulat.
Para sa trenta y tres anyos na si Jenny Goronal ng Barangay Buyoan, Legazpi City, malaking biyaya ang TUPAD program ng DOLE Bicol. Bukod anya sa tulong pinansyal, malaki rin ang benepisyo ng programa sa kapaligiran, kaya nagpapasalamat siya na mapabilang sa mga napiling benepisyaryo.
Para po makatulong man po sa, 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 sa pamilya ko. Siyempre, ma, mag, maghirap po ako maglilinis pero may makukuha po akong pera. Maraming maraming salamat po at, at isa po ako sa bin, isang benepisyaryong napili ninyo po. Malaking tulong po ito sa akin at sa buong pamilya ko po.
Gaya niya, labis rin ang pasasalamat ng kwarenta y otso anyos na si Nanay Miriam ng Barangay Taysan na isa rin sa libo-libong benepisyaryo.
Malaking bagay po, madam. Malaking bagay na para sa aming mahirap. Sana tuloy-tuloy po ang tulong nila. Kahit hindi sa amin, sa iba din.
Si Jenny at Nanay Miriam ay kabilang sa two thousand four hundred na benepisyaryo ng TUPAD program mula sa apatnapu't tatlong barangay sa lungsod. Kaninang umaga nang isailalim sila ng ahensya sa oryentasyon. Dumating din sa pagtitipon si Mayor Hisham Ismail na nagbigay naman ng mensahe sa mga benepisyaryo.
Uh, unang-una, uh, dinaanan pa lang tayo ng super typhoon. At uh, especially, uh, parating na rin po ang ating uh, Christmas season. So, syempre, marami tayong gastusan. At the same time, yung mga nasiraan ng bubong, uh, kailangan magpaayos ng bahay, uh, sa kanilang makukuha sa na sweldo, sa kanilang pagtrabaho sa Tupad, as Tupad beneficiaries, uh, alam ko malaking tulong sa kanila.
Samantala, patuloy na nakakatuwang ng DOLE Bicol sa implementasyon ng programang ito sa rehiyon ang Ako Bicol Party List. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elian Zon. At yan ang mga balitang nakalap ng Bicol, Ako Bicol News Team. Ako po si Elian Zon. Salamat at happy weekend!